Alright mga kapatid, nandito ulit tayo. Follow up po ito, no? Update po tayo sa nangyayari. Galing sa Pinas News Insider ito. Hindi lang pala si Pangulong Duterte ang kanyang dinaanan ng mga joke, joke, joke. Pati pala si PBBM, si Marcoleta. Ang problema kay PBBM, sinasabi tuloy ng mga maka-PBBM, hindi kasi kami pikunin. Pero ang totoo lang, kaya hindi masyadong maingay kasi nga konti lang talaga sila. <laughs> Marami kasi itong mga nagmamahal sa Duterte, kaya talagang malakas ang ingay po ng ginawa nitong ating idol. Idol ko naman to, itong ating baklitang hindi, yaman na nga. Kasi ito pagka pinatulan mo to, no? Ano to, pag nilait mo to, eh magagalit to eh. Kailangan siya lang ang manlalait eh. Okay, basahin na ho natin galing sa Pinas News Insider matapos ginamit si PRRD, Vice Ganda na sampulan. Aha, VP Sara bumuelta, Marcoleta, Bato, nanawagan, taong bayan. Ano kaya? Matutuluyan kaya itong ano? O baka gawa-gawa lang ng tao yung persona non grata. Pero sa tingin ko, hindi naman gagawin ng mga officer yan sa Davao City, no? Yung taong bayan talagang nagkakaanuan na sila. Eh, ewan ko lang kung tutuluyan talaga to mga kapatid. Siguro 50-50. Simulan na natin.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.
At syempre, kapag mabagal ang inyong internet, alam nyo na ang gagawin.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Alright, ano na? Sige na. Tignan natin kung ano meron dito.
Ito ang balita ngayon, trending at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media. Ang di umano'y balitang TV host comedian na si Vice Ganda tila pinatatamaan at nagpapakalat di umano ng black propaganda at tila gustong ipahiya sa mata ng publiko ang dating Pangulo ng Pilipinas na si Rodrigo Roa Duterte na kasalukuyang nakadetine ngayon sa ICC Detention Facility. Kaya comedian host Vice Ganda tila binanata ng taong bayan, lalong-lalo na ng DDS supporters at gusto di umanong palayasin sa bansang Pilipinas. Gaano kaya ito katotoo mga kababayan? Ating alamin. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin. At eto na nga mga kababayan, Tila nagsanib pwersa na di umano ang mga totoong kumakalaban at walang katapusang bumabatikos sa pamilyang Duterte, partikular na sa dating Pangulo na si Rodrigo Roa Duterte na kasalukuyang nakadetini ngayon sa ICC Detention Facility. At ito'y ayon sa mga taga-suporta ng mga Duterte o DDS supporters dahil tila may pinatatamaan ang TV host comedian na si Vice Ganda dahil sa umano'y ginawa nitong tila katatawanan at tila pinapahiya nito sa isinagawa nitong live concert kamakailan lamang ang dating Pangulo ng Pilipinas na si Rodrigo Roa Duterte. Dinadaan raw umano sa katuwaan pero tila may pinatatamaan ayon pa sa kontrobersyal na pahayag ni Vice Ganda na umani ng samot-saring komento sa mundo ng social media. And I quote, "Nothing beats a jet ski holiday. Ride from Manila to West Philippine Sea by a jet ski.
Oo, ito yun.
Get unlimited water bumping from a Chinese vessel and free trip to The Hague by the ICC. Promo applies to DDS only. Pinklawans and BBMs are prohibited. Huwag niyo akong subukan, mga putina nyo." Unquote. Mula nga raw sa 20 million followers ay biglaang nalagasan ng 1 milyon nito matapos tila laitin, pinagtawanan, kutyain at hamakin ni Vice Ganda si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa
Alam mo kung may puso ka, kasi ito, minsan nagpapayo. Minsan may mga sinasabi siya na mensahe para sa mga kababayan natin. Minsan, pumapalya din. Tapos ngayon, alam niyang mali. Ako, ayon sa pagkakakilala ko, matalino naman tong tao. Pero hindi niya ba naisip yon na yung gagawin niya, eh malaking sabog yon? Hindi niya naisip yon? O baka ginagawa lang yun para talagang mas lalo siyang mag-trending? Ginawa niya na yan kay Jessica Soho, di ba? At meron pang isa pa eh. Ewan ko anong pumasok sa utak nito. Pero pag ito binuri mo, wala talaga. Mapipikon to, iiyak na to, di ba?
kanilang isinagawang concert ni Regine Velasquez.
Ah.
Tila pinagtatawanan at tila nilait ni Vice Ganda ang pagdakip kay dating Pangulong Duterte papunta sa The Hague, Netherlands na kasalukuyang nakadetini ngayon sa ICC facility.
Madadamay pa si Ate Reg. Ah.
Hindi umano mawawala ang kanyang panlalait sa naging linya ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte noong 2016 election na siya'y magje-jet ski sa West Philippine Sea.
Oo, grabe yan. Oo.
Kaya buwelta at sigaw ng taong bayan, lalong-lalo na ang mga DDS supporters. Gano'n nga daw kawalang respeto itong si Vice Ganda sa mga nakakatanda. Gayong kung ang ating matatandaan nung kaarawan ni Vice Ganda ay walang pagdadalawang isip na binati pa siya noon ni dating Pangulong Duterte.
Oo, at ang sabi pa niya, wala, pagka nanonood ka, anong pinapanood mo mga palabas? Sabi niya, wala, ikaw, kasi nakakatuwa ka eh. Nakakatuwa ka. Oo. Biruin mo, pinanonood ka pa ni Tatay Digong noong mga panahon na yon. Tapos binati ka pa nung birthday mo.
Tapos sila, <laughs> ano ba kaya pumasok sa utak nito, no? Ganyan na ba talaga pagka mga mayayaman na silaw na silaw na? Wala na ba talaga? Subukan nyo yan. Biruin nyo yan. Yung mga magulang niyan at saka mga lola-lola niyan. Subukan nyo lait-laitin o kaya babuyin ninyo. Sigurado yan, galit na galit yan. Baka mangdemanda pa yan, di ba?
Kaya't labis na dismaya ang mga miyembro ng LGBT na taga-suporta ni dating Pangulong Duterte. Abay tila hindi na daw nagiging magandang ehemplo itong si Vice Ganda sa nakakarami, lalong-lalo na sa mga kabataan. Kaya buwelta pa ni Engineer JD sa post online. There is a fine line between comedy and disrespect, and Vice Ganda just crossed it. What we saw in that concert was not harmless humor. It was a deliberate full-mouth attack on the legacy of former President Rodrigo Roa Duterte and the millions of Filipinos who supported him. Turning the arrest of former president into a punchline is not just harmless fun. It is a reflection of how we sometimes trade empathy and respect for a cheap laugh. Nasa
Siguro iniisip niya, no? Marami man akong pera kahit idemanda ako eh. Hihingi lang ako ng sorry, magdadrama-drama lang ako. Okay na, no? Baka ganun lang para sa kanya. Kasi marami na siyang pera eh. May magdemanda man sa kanya, okay lang, sige, oh, ganun talaga, no? Lahat ng bagay ho sa mundo, <laughs> wala hong perpekto. Lahat ho may katapusan. Kahit pagano karami ang pera ninyo. Meron ngang iba dyan, may sakit na, o, di ba? Nauubos na yung pera nila. Yung inaakala mong sobrang mga yaman nila. Ngayon, nanghihingi na sila ng tulong. May mga ganyan po mga kapatid, eh, taga-kabila yun eh. Hindi, ano yun? Ano ba kulay na sa politika? Nakalimutan ko na eh. Basta matagal na siyang may sakit. Mapera din ang pamilya nila. Sikat na sikat po yun, mga pamilya na yun sa politika. Pero hindi po namumulitika yung taong yun eh. Parang artista rin eh. Kalimutan ko na pangalan nun mga kapatid eh. Artista ba yun? <laughs> Oo, artista yun. Minsan nagiging partner nila Phillip Salvador, ganon, no? Yun, eh, kahit gaano karami pera mo, uubusin yan. Pagka gustong kunin sa'yo ng Panginoon yan. Kaya huwag ka masyadong magiging kampante, no? Bibira ka ng bibira sa dating presidente, eh, kung ikaw naman ganyanin. Oh, talaga naman, oo.
kultura nating mga Pilipino ang paggalang sa nakakatanda. Higit na karapat-dapat na igalang ang isang dating pangulo.
Tama.
Hindi ka lang nang bastos, nagmura ka pa in a monetized paid entertainment concert.
Oo. Oo nga, no? Oo.
Freedom of speech does not excuse public figures from accountability. Vice Ganda owns the Filipino people, especially those he insulted. A public apology. But knowing Vice, he will never reflect on this. Not the slightest chance is issue an apology. Sobrang taas na ng tingin niya sa sarili niya. This is not about silencing humor.
Oo.
It's about recognizing that some issues carry a real weight. Duterte's legacy is tied to life and death matters, political wounds, and nation division. Making comedy out of that reduces serious national conversation into a shallow entertainment and fuels an already fractured public. Unquote. Ayon pa sa ilan nating mga kababayan, ano pa ba naman ang ating aasahan kay Vice Ganda kung ating matatandaan ay minsang nabastos na di umano ni Vice Ganda at ginamit pa itong si Jessica Soho na katatawanan sa kanyang naging concert.
Oo.
Ngunit mali nga raw yan, Vice Ganda, na gumamit ka pa at hamakin at tila kutyain at pagtawanan pa ang isang matanda na naging isang dating pangulo ng Pilipinas para lang sa sarili mong pangangailangan at para lang pag-usapan at mag-trending ang iyong concert. Kaya hindi na nakapagpigil pa at bumuelta na sa mundo ng social media ang taong bayan, lalong-lalo na ang DDS supporters at di umano'y nanawagan na gustong palayasin sa bansang Pilipinas ang comedian TV host na si Vice Ganda. At ayon pa sa kanila, grabe, kawalang respeto itong bakla na ito sa mga nakakatanda.
<laughs>
Sobra ng panlalait yan sa dating Pangulo ng Pilipinas.
Uy, sa ano sa Davao City parang nagpatupad ata si Pangulong Duterte dati na pinoprotektahan niya yung mga LGBT community, Davao City. Oh, di ba? Ewan ko ba to dito sa ano na to? Alam mo, ang daming nanonood sa'yo. Dapat umayos ka kahit na mahal ka ng mga kabataan, mahal ka ng mga sumusuporta sa'yo, magdahan-dahan ka sa salita mo, di ba ano?
Dapat lumayas ka na lang sa bansang Pilipinas. Hindi ka nakakabuti na ehemplo sa mga kabataan. Mahiya ka naman sa pinaggagawa mo, Vice Ganda. Para lang pag-usapan ng taong bayan ay mangbabastos at mamamahiya ka na lang. Ang masaklap pa, dating presidente pa ng Pilipinas, nilait at pinahiya mo sa mata ng publiko.
Oo.
Kaya dapat sa'yo palayasin sa bansang Pilipinas. Kailan ba naging
Sabi nga daw nila mga kapatid buti daw yung mga taga-kabila, mga supporters ni BBM, hindi naman daw napipikon. Ito lang daw mga <laughs> Duterte. Ano bang ipipikon sa Pangulo? Ngayon, ano bang ipipikon? Anong ipipikon? Hindi naman ganong kalalim o katagos yung biro sa kanya. Sa akin lang ay ano ngayon kung sa ngiwi-ngiwi biniro, o ngiwi-ngiwi lang naman, hindi naman biniro na kung anong gumagamit siya o anong ngiwi-ngiwi lang. O. Eh yung kay ano, Pangulong Duterte, masakit ho kasi yung nangyari. Kaya dapat ho hindi ho ganun yung ginawa sa kanya. O halimbawa nanay mo, no, wag naman ho sana. Halimbawa nanay mo, may cancer at wala ka na mahinga ng tulong. Eh paano kung biruin ka ng hindi maganda? No? Biruin ka yung mga masasakit na biro. Kakayanin mo kaya yon?
Baka mabaliw ka.
Magandang ehemplo yung Vice Ganda na yan. Kahit kailan, hindi naging magandang ehemplo yan. Kailangan niyang manakit ng damdamin para makapagpatawa lang. Grabe ang simpatya ni VP Sara sa mga LGBTQ+ na kinabibilangan ni Vice, tapos ni katiting na respeto, wala sa pagkatao niya. Mas mabuting lumayas ka na lang sa bansang Pilipinas, Vice Ganda. Wala nang naidudulot na mabuti ang iyong ginagawa. Kung makapanlait ka, akala mo kung sino ka. Dating presidente ng Pilipinas, nakarespeto-respeto. Ginawa mong katatawanan, nilait, kinutya at di ka pa nakontento. Ibinida mo pa sa iyong concert para lang pag-usapan ka ng taong bayan, para lang sa views at pera ang iniisip mo. Hindi mo naiisip na nakakasakit ka na, hindi lang sa dating pangulo, kundi pati na rin sa taong bayan. Lumayas ka na lang sa Pilipinas. Kala mo kasi nasa langit na si Vice Ganda dahil sa kasikatan at pera na nalulunod na siya. Ang gaba, dili magsaba. End quote.
Uy, may trending ngayon. Vice Ganda. Okay naman maging komedyante.
<laughs> Ito na siya. Shout out, Kuya Jay.
Kasi kadalasan pag nagkakamali kasi yung mga komedyante, sinasabi nila ay joke lang yun. Pero iba na kasi yung iba na kasi yung usapan pagdating kay Pangulong Duterte. Hindi naman na to usapan sa personal na buhay ni Pangulong Duterte. Ang usapan kasi dito, yung ginawa ni Pangulong Duterte sa Pilipinas, kaya siya dinala at kinidnap papuntang The Hague. Pero nagpapasalamat pa rin ako kay Pangulong Duterte kasi si Pangulong Duterte may pamilya, may anak, may asawa, may apo. Sa sarili niya mismo galing yun. At naaawa ako kay Vice Ganda kasi kahit gaano niya kasikat, kahit gaano siya kayaman, kahit gaano siya ka mamahalin yung mga gamit niya na nakikita natin sa sarili niya, hinding-hindi niya pa rin matutumbasan yung kay Pangulong Duterte.
Naman, naman.
Una-una, hindi siya magkakamatres kahit gaano siya kayaman.
Oo.
Pangalawa, hanggang ngayon hindi niya alam kung anong gender niya.
<laughs>
Pangatlo, minamahal lang siya ng mga gusto niya, kung sino man yung gusto niya, dahil sa pera niya. Hindi katulad ni Pangulong Duterte, minahal siya ng buong Pilipinas dahil sa pagmamahal niya sa bansang Pilipinas. Diba? So siguro, yung usapan kay Vice Ganda, hayaan na lang natin. Kasi yung mga ganyan tao, Yung mga ganyan tao, nakakaawa. Sa totoo lang, kahit anong yaman mo, di ka masaya, no? Oo. Tsaka yun pa, ang pinagtataka ko pa dito sa mga to, kaya maraming mga bakla na gumagawa ng katarantaduhan na hindi rin tama dahil din dito sa nakikita nila.
Oo, totoo yun. Hindi perpekto. Binibaby. Oo.
Kasi dapat si Vice Ganda bilang isang sikat na personalidad, maging magandang halimbawa sana sa mga kapwa niya LGBT. Ako, nire-respeto ko ang community ng LGBT. May kamag-anak ako, may pamilya ako na kabilang sa kanila. Pero ang pangit ng ganyan, no? Yung sikat ka, tas ini-impluwensyahan mo ng pangit yung iba.
Oo, tama yun.
Pangit yun. Pangit talaga.
To Vice Ganda and his allies, bayot, dili ka gwapa yot. Pero ambot nganong Vice Ganda. Do you think sa pag-mock nimo kay FPRRD, nilamang na mo? Do you think daghan ang nalipay? And do you think sa imong ginabuhat karon nga gimock nimo si FPRRD makadaog mo sa 2028? Lucy iyot. Ayaw kayo ninyong i-feel. Kay the more ninyo ginatira si FPRRD ug ang mga Duterte, the more mo nga mo down sa inyong posisyon. Hilas! Baga kay kagnaong yot nga magmakmak ka kay FPRRD samantalang sa una imuha pa nang gi-interview. Aw hinuon, sa joke man jud ka ni sikat, kanang joke nimo nga insensitive, mo joke man tuod ka pero dili ka makahimo og kanang joke nga dili ka makadown og usa ka tao, dili ka makapaka uwaw sa usa ka tao. Ingon ana man jud ka. Ingon ana kang klase nga komedyante. Komedyante ba nang mang-degrade ka og personality and characteristics sa usa ka tawo bayot? Pasalamat jud kayot kay nisikat ka sa ingon ana nga pamaagi. Mo nang gadako ang imuhang ulo karon og nagkahilas nga nagkahilas ka. And karon kay palaos naman ka pa hapit, mo nang nagpa-trending na pud ka sa imuhang pangalan yot. Hilasan nimo yot oy, nang dagway nimo ba? Sus, ambot na lang. Paminaw gyud ninyo makadaog mo sa 2028, mo nang inyohang ginabuhat karon. Ang imuha pong ang mga tao pod nga nibilib sa imuha, grabe pod kay nakatawa o hinuon, mga oligarkiya man mo, mo nang ang inyo mga ginasuportahan nga mga senador karon is mga musuporta pod sa inyoha and wala nag-prioritize sa masa. Nagets na mo nga kinahanglan pod mo og senador para sa inyong kaugalingon nga interes. Pero bayot huna-hunaa, dili tanan parehas og opportunity sa inyuha.
Unya again, paminaw, paminaw nimo sa imuhang pagmock kay FPRRD karon, nalipay ang masa, nalipay ang majority, wala bayot mo nang kung nagdahom mo nga sa inyuhang pagtira sa mga Duterte makadaog mo sa 2028, undang mo sa inyuhang mga pangandoy sa kinabuhi bayot kay di na mahitabo. Maayo ra jud kag ikaw mo'y mutira pero masumbalik na gani sa imuha ang tanan, magpabuang-buang na dayon ka, maghilak-hilak na dayon ka para kaluyan ka sa tanan. Hilom yot.
Oo. <laughs>
So karon mga mads, giapil na po ni Vice Ganda og joke ang nahitabo kang Tatay Digong. <laughs> Which is, di na siya panibago.